Tingnan natin.
Yan ang screen.
May sounds po siya, pero hindi talaga siya lumalabas yung pinaka ano.
Kahit walang antena, ganyan yan.
Kaya nagbigay ng warranty na isang
Repair nga eh. Repair lang, repair.
Ngayon, hindi natin ano, hindi ko masabing,
Repair lang.
Pero kung halimbawa sa palagay mo lang, aabot din ng ilang ano yan?
oo.
matagal din daw sabi niya.
Tagal din na mga,
Kasi
Depende nga sa paggamit mo.
Taon?
oo.
Alam <laughs> si Papa kasi nito, ang ano maggamit ng
siguro,
Alam mo ang paggamit niyan, para safe kayo pag nag-uulan at kumikidlat, bunutin niyo sa saksak.
ano niyan, ilang oras.
Kasi pag kumikidlat, tumataas ang kuryente.
Oh. Pag naka ano?
Oo, tumataas ang voltahe ng kuryente natin. Kasi oo.
Ah, kaya kailangan tatanggalin mo talaga sa saksakan.
Mm.
Ay, ang saksakan kasi namin yung on-off eh. Doon ko inaano eh.
Oo.
Pinapatay eh.
Bubunutin ninyo pag oo.
Ah, bubunutin.
Meron ngang ano na pag nakasaksak patay tapos
Ngayon yan maayos, kuya.
Ah.
oo.
Ilang ano tatagal sabihin natin?
O sige na, ano mo na rin, Kaya lang,
Ilang oras?
Mm.
Depende. Meron ng customer na nagreklamo sa akin, saglit lang daw ginawa. Sabi ko,
Ano?
ha?
hindi mo naman sinabing tatagalan ko eh.
Ikaw nga mag-decide.
<laughs>
Ano ba yung sikat na ano? Yung sabi matibay? Hmm?
Pero saan?
Parang dinala yung TV nila doon. Ito, hindi pwede dalhin doon sa ano. Ang laki niyan. Pumunta magtataksi pa kami pag dinala yan doon.
sa Raon? Sa Raon 'yon?
Hmm?
Raon?
Alin?
Dinala?
Hindi, ibig ko sabihin ito, kung ipapagawa, itataksi pa namin doon.
Ah, oo. Oo. Ah, malayo.
Oo, doble-doble katulad niya.
Ito, ano, 3,000. Mababa na yun. Mababa na 3,000 rito.
Papaano na lang namin yan sa taas ng ganyan para hindi galaw-galaw. Kasi naka-steady lang kasi yan dyan eh.
Mm.
Ilang ano ba dapat gamitin ang TV? Ilang oras?
Depende sa inyo.
Pag halimbawa yung ganyang flat screen.
4 hours, 6 hours, ganun, 8 hours, oh, maximum 8.
Ano? 8?
Maximum 8 hours.
Kasi yung asawa ko kasi ang kulit eh. Ang tagal manood ng TV niyan eh.
Hindi, normal lang yun eh.
Normal lang sa ano pag walang trabaho.
Kasi walang gamit yun eh.
Ha?
Normal lang yan sa tao na wala. Pag wala kang trabaho, nakaupo ka, di siyempre manonood ka.
Oo nga eh, kaso yung TV nga inaano ko masira. <laughs> Kaya nga ko nga siya tinatanong kung ilang oras ba ang ano ng TV eh. Yung umiinit ka agad eh.
Kakat ko na rito ah.
May baon siyang pampalakas eh.
Ha?
May baon siyang pampalakas ng kuryente. Ayun, no.
<laughs>
<laughs> Oo, siyempre.
Meron ba yun? Ba yan?
Shopping plus.
Hindi ko muna gamitin yung ano doon. Yung maliit. Iyan muna gagamitin ko para matesting ba.
Oo, totoo yan.
Papabuhat ko sa <laughs> baba.
Ah, hindi kayo dito natutulog sa taas.
Hindi, dito yung anak ko, doon kami sa baba. May kwarto na kami doon.
Ah, oo.
Kaya sabi sa pwede na nga siya magsawa.
Kaya may scotch tape ka dyan, te.
Scotch tape.
Regine, may scotch tape ka dyan? Ay, yung itim?
Hindi yung clear.
Yung puti.
Kay puti?
Hmm.
Regine!
Oo.
May scotch tape ka dyan?
Yung parang papel.
Scotch tape?
Hindi, scotch tape yung clear lang.
Wala ata ako eh.
Sige, wag na.
Wala ako eh.
Sige, wag na daw kung wala. I-YouTube ko ito eh. Kaya ako kinukuhanan.
Huwag mo lang iano yung...
Oh. Kaya ikakat ko yun.
Hmm.
Bakit yung iba gusto nila palitan kaagad yung panel, pwede pa naman palang maganyan.
Siyempre, pag nagpalit ka ng panel, mahal. Kasi meron papalitan mo yung buong panel na yan.
Ah, oo, hindi lang yung isang ano, kaya pala siguro mahal kasi pang ano pala, yung lahat.
Oo.
Hindi nga yan masyadong nagagamit eh. Yan.
Sabi nga niya, magkano? 15,000 yung halaga noon.
Hindi masyado na? Hindi naman masyado na ano yun, nagagamit eh. Ako pagtapos ng Eat Bulaga, paghapon naman yun lang. Tapos 9:30, tapos na.
Netflix ko lang. Ay,
Ah,
Kapag ako sa
Ayun, tapos na, ginagawa na.
Inano ko na si White eh.
Ano?
Ikinulong ko sa CR.
wala oh. Sasalin ko eh.
Para doon na ibaba para mapanood.
Ganun pala eh.
Mapaandar
Ayun na oh.
Okay na. Okay na.
Ayan, nakatayo na, na-assemble na.
Tayo na ba?
Ayun. Lumabas na ang TCL.
Ganyan natin.
Kahit walang ano yan, gumagana yung ano yan?
Ayun.
TV Plus.
Oo, antina.
Hmm.
Hmm.
Antay na lang ito. Digital channel din.
Hindi naman ginagamitan ng TV Plus yan, di ba?
Hmm.
Hindi, meron doon sa baba eh.
Yung sa channel lang talaga.
Yung taxi.
Signal kailangan.
Ayan. Manonood na si nanay. Ayan, may YouTube na.
Yes.
Ayan. Ayan na yung mga palabas.
Turo ko lang ito ng ano. Testing ko nito. Konting sarado.